So tignan natin mga uh, fellow senator judges, sole power. So ibig sabihin ng sole power, tayo lang ang may kapangyarihan, ang Senado lamang ang may kapangyarihan na mag-try and decide. So litisin ang isang impeachment case at hatulan, desisyonan.
All those in favor of the motion of Senator Cayetano, as read and as um, you can see in the screens before you, please raise your hand.
Naririnig bayan ang inyong tinig sa bawat salita na inyong ihahatid.
All those against the motion of Senator Judge Cayetano, please raise your hand.
Pag-asang dala sa bawat panawagan. Ano ang sagot sa hinaing ng bayan?
Sa inyo nakatuon ang mga mata, sa inyo nakasalalay ang ating pag-asa. Kayo ang gabay sa dilim ng landas. Ang bayan ay naghihintay ng bukas.
O mga senador, kami nananawagan. Ang bayan ay naririto't nakikinig sa inyo. Ang bawat kilos niyo'y aming inaabangan. Tugunan ang pangarap ng bansang ito.
Sa bawat desisyon na inyong tatahakin, ang kinabukasan ay inyong tanganin.
Lumikha ng daan patungo sa tagumpay. Paglingkuran ng bayan ng walang kapantay.
Ang bayan ay hindi tahimik na nananahimik, laging handang magtanong sa gitna ng daing.
Naririto kami sa likod ng bawat layunin.
Ang bayan at Senado magkaisa sa hangarin.
O mga senador, kami nananawagan. Ang bayan ay naririto't nakikinig sa inyo. Ang bawat kilos ninyo'y aming inaabangan. Tugunan ang pangarap ng bansang ito.
I am not a lawyer, Mister President. Uh, nag-iisip lang.
Senator.
I'm just guided by the Holy Spirit, Mister President. To be honest, Holy Spirit is guiding me all the time. Thank you, Mister President.